Mga kaibigan, isang uh, magandang gabi ho sa atin, no? Ay, nagbabalik naman po tayo dito sa ating TikTok channel, dito sa ating uh, TikTok account, mga kaibigan. Kasi nandoon ho tayo sa ibang uh, TikTok account natin rin, no, mga kaibigan. May tatalakayin tayo ngayon sa araw na ito, sa gabing ito ho, mga kaibigan. Ito po'y patungkol sa bagong uh, sinasabi po ng ating uh, butihing uh, Baguio uh, City Mayor uh, Benjamin Magalong, mga kaibigan. Ito po'y patungkol doon sa uh, diretsahan na kanyang sinasabi. They are uh, directly uh, to say that uh, there is a corruptions, more, more, more corruptions in the government of the Philippines right now, mga kaibigan. That the corruptions, it will become an impunity or magiging manhid na ho sila, hindi na nakakaramdam kung uh, they do not uh, mind everything what was the people of this uh, country, no? Yung mga naghihirap po nating mga kababayan ho, mga kaibigan. Wala na po silang pakialam doon, no? They don't mind everything for the Philippines. Ang importante sa kanila kung paano nila kukulimbatin yung mga lahat ng pundo ng ating bayan. Yan po ang sinasabi ni Benjamin Magalong, no? Makikita naman ninyo sa U N T V News, no? Binabalita ho yun. Yung tinatawag na thirty thirty. Oh, ka, yung mga politiko natin dyan, mga kaibigan. Oh, uh, sagutin ninyo ito, mga congressman. Yung mga mahihilig dyan na bumibirada. Oh, magkano ba ang sa inyo? No, mayroon tayong thirty thirty pala dito, mga kaibigan. Dinidiscuss ho at sinasabi ho ng ating butihing uh, Baguio City Mayor po ito, mga kaibigan. Hindi po ito galing sa akin, ha. I only to reiterate this uh, informations coming from those ano, mga kaibigan. Kasi ang dami pong kawatan sa ating gobyerno ngayon, no, mga kaibigan. Ang dami po ninyong kawatan dyan. Wala na kayong puso para sa Pilipino. Ang puso ninyo na sa pera, no? Ay, ay, mga kurap na politiko. Oh, gigising-gising na ba kayo? Gagastusin ba ninyo yan this coming an elections, mga kaibigan? Ay no, gagastusin ninyo yan. Itong AKAP, MAIP, uh, Tupad, no? thirty thirty pala yan. ninety, uh, ninety million lahat yun. Mayroon pa daw isang congressman dyan na unlimited ang kanyang uh, ganong mga klase. There, there is nothing, no? Mga kaibigan, na nangyayari ho sa ating uh, kaban ng bayan ho ngayon, mga kaibigan. There is no control about that, no?
Benjamin Magalong po ang nagsasabi, Baguio City Mayor ho, mga kaibigan. No? Magagalang po yun. They are sa ano po yun sa service ng ating uh, ano po ng ating gobyerno, mga kaibigan. Yan yan na pala katindi ang uh, pagnanakaw ng mga pira ng ating kaban sa bayan, mga kaibigan. Wala nang wala nang pira, kaban na lang ang naiiwan. No? Kaban na lang ang naiiwan, mga kaibigan. Wala nang laman. Wala nang pera, kaban na lang ang naiiwan. Yan po ang uh, diretsahan natin sabihin. Kasi ikaw, kurap ka, gunggong ka, tarantado kang taong politiko kang wala kang pakialam sa Pilipino. Di ba?